Good afternoon everybody, everybody sa lahat at sa lahat at sa everyone, sa lahat ng mar- marating ng aking video. Ito po ang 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 may ang may bahay ni Areglado.
Ramirez Vlog.
Ah, binibidyo ko po yung bus namin. Ayan po, siya po ang naging chief cook ngayon. Ang po ang ay hindi po tayo. Ang recipe niya for today is ginisang opo sa sardinas.
Isdang walang ulo.
Okay guys. Hintayin natin guys ang pagkaluto ng kanyang ginisang opo sa sardinas. Titikman natin yan mamaya guys. Tikman natin ng buong buo kung masarap yung pagkaluto niya guys. Pero sabi nila guys, habang naggagayat ka daw ng lulutuin mo, pag nakabusangot ka, <laughs> hindi na masarap yung lulutuin mo. Ay, wag kang sumimangot, paring Rode, para yung luto mo ay masarap. Siguradong busog-busog kami mamaya at kami ay tataba dahil busog sa pagmamahal. Aray! Pagmamahal!
Wala, nagutom na talaga siya.
Nandi! <laughs> Ayan guys, yung mga mga junakis kong pasaway. Ayan po yung panganay. Anong pinagagawa sa cellphone ko? Pinagbubunting-ting, di ko na magamit ang messenger ko. Kaya ayun, kung may magchat-chat sa akin, pasensya na at di ko mababasa. At iyan naman guys, yung babae kong kalahating pakpak. Kalahating pakpak, kalahating buntot. At may kalahating, ano, pakpak tsaka buntot.
Lo, ano yun?
Kasi lilipad-lipad guys.
Ano yun?
Ayan guys, okay, huhulaan nyo guys, buo kalahati. Oh, nakaupo, hati, buo. Akala nyo buong buo yan, pero hati po yan guys. Ganyan <laughs> nakaupo. Nagpag na, yung damit niya guys, talagang buong buo.
Sama mo sa amin, ma.
Pero pag gumilos at gumalaw ay kalahati lang talaga yan guys. Ayan guys.
Na paano mag-start?
Yan po yung, yan po yung ano namin. Ah, ah, malay nyo guys, sa darating na panahon at sa pagdating ng panahon at sa panahon ng panahon, yan ay maging presidente ng Pilipinas. Pag magsusumikap at magsisipag sa pag-aaral.
Pag ako naging presidente ng Pilipinas,
Ayan siya guys. At tanungin niyo ako kung anong pangalan niya guys. Siyempre di ko sasabihin kasi pag sinasabi ko na, hindi niyo na ako matatanong noon dahil sinasabi ko na. Tanungin niyo po ako guys kung sino po ang pa, sino po siya, anong pangalan niya, ilang taon na siya, saan siya nag-aaral, at kani, sinong ano.
ano yun, ma?
Kompleto, Ricardo. Comment nyo below po. Okay. <laughs> Okay, balikan natin guys si Boss Rody guys. Ayan guys. Patapos na po yung paggagayat ng po at opo na lulutuin niya mamaya guys. Agay, excited na akong tumikim dahil sa kanya. Siya ay natikman ko na. Ay, natikman ko na. Yung <laughs> niluluto niya ay, yung niluluto niyang iba ay natitikman ko na.
Tito! Sign na yan, mabilisan mo na, Tito, kasi gutom na siya, Tito.
Oo. At yan ay hinihintay kong maluto para matikman ko ulit.
Ayun.
Ayan guys.
Password.
Okay guys. Ayan nga, patapos na talaga guys. Isang hiwa na lang, matatapos na ere.
Hindi nagbe-video, no?
Agoy. Apakagaling-galing yan guys. At ayun yung isang pasaway kong, ayan, nagtago, nagtago guys, nagtago.
Ay, si Uto, nag-video talaga.
Mamaya, ah, haga, ah, anuhin natin sa video guys. Ayan guys, okay, ready ready na. Siya na ay maghugas ng gulay. At, oh, sino yung masipag magsindi ng kalan dyan? Sisindihan na at, at siya ay, at siya ay maggigisa na ng ano.
Walang posporo nga ni Dongo, ayaw mo nagsabi. Ano?
Okay guys.
Posporo!
Tingnan mo guys, hindi niya naayos yung cellphone ko. Pero pinagkagawa nila sa cellphone ko. Wala na akong magagamit. Agoy, sa mga gustong magte-text dyan, magchat-chat dyan, pasensya na kayo. Ako ay wala ng messenger. Doon na lang kayo kukontak sa mga supplier ng aming butika. Aming butika, nagtatrabaho lang pala ako doon. Ah, bumagchat kayo tungkol sa mga mga errors errors nyo. Doon kayo magchat-chat sa ginagamit kong landline. Okay po. Amen. Ay, amen. <laughs> Mali, mali, mali.
Wala na, nagsasamba na siya, tito.
<laughs>
You are hungry?
Okay guys. Ma mahapdi-hapdi na talaga yung sikmura ko guys.
Kain ka na.
At naghihiwa na po siya ng sibuyas guys.
Ayan na, ayan na.
Malapit.
Bombay yan, Bombay! Hiniwa niya.
Malapit-lapit. Huy, huwag kang ganon. Hindi kayo sugusugurin ng mga Bombay. Pag sinasabi mong sila hinihiwa mo, hindi po yan Bombay. Dahil sa sibuyas. Okay guys.
Bisaya kami do.
Naaamoy ko na yung sibuyas guys. At may, may, may mahabang mapulang hinihiwa siya guys. Ano yan guys? Tingnan nyo guys.
Ro Rocha.
Mahaba. Mahabang mapula. Hindi.
Ano yan? C A R R O T?
Hindi naman yan hotdog. Hindi din naman yan. Ano kaya yan? Sige nga, paharap nga. Tingnan natin kung gaano kahaba at kalaki yan. Agoy, tinatago niya guys. Ayaw niyang huhulaan ko. Pag ako'y maha, pag, pag yay mahawakan ko guys, nako, talaga guys, kay pikit-pikit pa ako doon, hulang-hula ko yun kung ano yan guys. Ayan, pulang-pula.
Nagiging wild si mama, ah.
Wala na. Gutom na yan.
Kaya guys, nangatok-katok na yung sikmura ko guys, kaya nagmamadali na po siyang maggayat ng gulay guys, para makaluto ng
Gutom ka ba? Soy, magsaing ka na, Soy.
Hindi pala magsaing.
uulamin.
Magsaing, mag-uwi siya ko eh.
O, bumili na ng posporo para makasindi na sa kalan.
Dong.
Ay! Ano yun?
Hingi ka doon.
Oh. Bumili ng kalan para magsindi ng posporo. Ay, este, mali pala ito guys. Pasensyahan nyo na ga. Nasaan na?
Buli lagi na ni Gun Butaw.
Bilisan nyo na. Ba't ako'y...
Tay, ba, ay dong, bili ko puro bang higit dito.
I close my eyes
Eh, tito, pera tito.
Alam niyo yun, dos.
and I see you.
Balik ka dyan, wala.
Wala. Bilisan nyo na.
Hindi talaga tag-tres yung posporo. Tag-sais talaga yun.
Yo?
Bakit tagsais?
Pos, tag-sais di ba yan, Dong?
Tanga, tag lima lang.
Ay. Pabili ka doon.
Bili ka na dong kasi masayang yan dong.
Bilisan nyo na. Huwag nang tulak-tulak pa dahil ako'y na nalulubat luna. Okay guys.
I'm so full.
Ito ang gagawin ko ngayon guys dahil ako'y nagliban sa trabaho.
Falling.
Yes guys, narinig nyo yun. Ako'y lumiban sa trabaho at ako'y magpapahinga. Opo guys, yun. Totoo yung narinig nyo guys. Kahit wala na akong pera, ako'y lumiban sa trabaho ng kalahating araw.
Ay, so update ka lang, ma.
Dahil lang mata ko ay naninigas. Buti kung iba ang manigas, kaso mata ko po ay maninigas. Hindi pwede po yun. Pero pag iba ang manigas, masarap po yun. Ayan pare, tatanungin kita pare.
Ilang ano, takal?
Ikaw pare, ano ba kayo tumitigas sa iyo?
Ulo.
Ulo.
Galing ni Jose, ah.
Ma, ilang takal?
<laughs> Ulo, aling ulo, baba o sa tuhod?
Ah, syempre.
Sa taas pala. Ay guys, akala ko kung saan ulo na yan.
Ma, ilang takal? Di ba sinasabi, ang tigas talaga ng ulo mo po.
<laughs>
Hindi, naninigas yung ulo. Ilang takal?
Okay. At ata.
Dalawa.
Bahala kayo dyan.
May bisita pa naman ako mamaya.
Obe. Dalian na. Alam nyo guys, kaya gayon ako magsalita guys. Alam nyo guys, ako ay naging rep na ano, yung announcer ng basketball guys. Nung kabataan, di announcer lang ga, hindi ano, hindi referee, announcer lang.
Pere-pere.
Kaya gayon ako magsalita guys.
Abang din ako.
Huhulaan nyo guys kung sino po to, kaninong boses ang naririnig nyo guys. Ayan po yung ano, haligi, haligi. Haligi ng bahay ko guys. Hanapin nyo yung ilaw guys. Wala kayong ilaw mahanap guys, no? Ay, siyempre hindi ko ipapakita para hahanapin nyo ga. Ayan guys. Ayan po yung mga pasaway sa loob ng bahay guys.
Wala pasaway daw.
Oh, oh,
Ang bait-bait ko kaya.
ano, nagre-react guys.
Oh, pasaway ako. Naghugas nga ako ng plato
Ayan guys,
Ano, nasaing nga
eh.
oh.
ako eh.
Uh,
Ayun po yan, ayan po yan guys. Yung isa guys, umiska po, andun. Hihintayin natin pagbalik.
mabait kami.
Diba?
Tulog.
Oh guys, comment kayo kung anong gusto nyong ireklamo sa video ko guys. I-report natin kay Tulfo. Para masaya. Masaya ga pag na-report kay Tulfo.
Masaya daw yan, no?
Okay, ito guys. Ayan, umupo na si Boss Rudy guys. Ano kay gagawin nito guys? Gagayatin kaya niya yung mahabang mapula guys na inaano niya kanina.
Ma-orange talaga yan, ma.
Ay, orange pala yon. Ay, mata ko kasi pula na.
Ayun. Oh, sige, shout out mga shout out mga ka, ka ano, ka Boss Rudy. Shout out sa mga kaalipuris ni Boss Rudy dyan. Daming alalay guys, oh. Ayan. Ay.
Wala na, binili si Dudong.
Ande!
Ase.
Dong, balik ka dong, bili ka mantika.
Bay, magigisa kayo ng walang mantika, guys. Ito, guys, panuorin natin manggigisang walang mantika.
Oo, mayroon na dyan.
Bilis! Takbo!
Takbo, takbo, bilis, takbo, takbo.
So show me, I show you. So show me. Sino kaya kachat ni Dodong?
Ano? Ayan sila, guys. Walang takas yan, guys. Dahil bukas, ayaw ko pumasok bukas.
Giling, giling.
Di ba huwag kang pumasok bukas, no?
Oo. Wala, kahit wala akong makakain, ayaw ko pumasok bukas.
I'm very, very full. Full, full, full member.
I'm very, very full.
Okay. Gusto ko kamatis, tapos sibuyas sa toyo.
O, ano, guys? Hanggang dito na na lang muna, guys. Update na lang kita. Ako, a-update ko na lang kayo sa resulta ng lulutuin niyang ulam, guys. Kung eh, kayo masarap o hindi. Okay, guys. Bye-bye. Pansamantalang bye-bye muna. See you my next, ano? My next vlog. And this is your voice. Voice ng voice ng voice na girls. Bye-bye!